Hello mga master dyan sa Pilipinas at sa buong mundo. Meron lang po akong isi-share sa inyong video. Ito po ang tinatawag nating robot butchers. Okay, gawa po ito ng Japan. Meron po silang na-develop na robot deboner na posible po itong makakaapekto sa atin, lalo na sa mga human butchers. Okay, so ako po isi-share ko po sa inyo ito dahil po isa po akong butchers dito sa Australia. Ito ba ay nakakabahala sa lahat or hindi? Okay, so posible itong mangyayari. So ito po ang ginagawa ngayon ng Japan para makakatulong sa mga meat plant. Okay? So posibleng nakakatulong ito sa kanila, sa mga meat plant, dahil mabawasan nila yung mga tao. Kaso sa mga lahat po ng mga butchers, lalo na po sa Pilipinas, na marami po tayo mga butchers na gusto talaga mag-apply abroad, lalo na dito sa Australia, okay, posibleng mawawala ng trabaho. So nakakaapekto ba ito sa atin lahat ng mga butchers? Yes, posible. Or nakakatulong ba ito sa lahat ng mga meat plant? Yes, nakakatulong. So lahat po kayo, okay, nanonood ngayon, okay, pwede po kayo mag-comment at i-share yung video na ito. Sa ngayon po, ang Japan ay nasa testing stage pa po sila, or ito ba ay pwede nilang i-launch at lahat ng mga meat plant sa buong mundo ay posibleng makabili nito. Okay, so ito ay malaking epekto sa lahat ng mga butchers. Marami po ang mawawala ng trabaho, lalo na po sa isang meat plant, okay? Kasi po sa mga meat plant, marami po silang matitipid, okay? Lalo na sa empleyado. So, posible ito makakaapekto sa atin mga human butchers. Imagine nyo po, sa twenty po na tao na empleyado po ng isang meat plant, pwede pong mabawasan ng sampu dahil po sa ganitong robot na ginagawa ng Japan ngayon. So malaki po ang maititipid po ng company dahil po sa ganitong technology. Kaso marami po ang mawawala ng trabaho. So sadly, ito po ay good news sa kanila pero bad news po sa atin. Sana po ito ay nakatulong. God bless you all.